Marlon! Ayun yung camera, Marlon. Bati na. Binabati ko po lahat ng taga sa amin sa Barangay Parasa na po. Tsaka yung mga anak ko na binabati sana mag huwag kayong sa mama nyo kahit na lumayo yung mama nyo. Kahit nag-abroad siya Nak, para sa sa atin. Yung ginawa ng yung ginagawa ng maminyo. niyo. Dito lang ako mga anak. Alagaan ko kayo. Hindi ako magsasawa. Bale, ilan na anak mo, Marlon? Dalawa si... Sir Will, dalawa. Nasaan? Nasa biyanan ko po. Iniwan ko po muna. Saan? Ah, ngayon? Opo. So, dalawa anak mo. Ano trabaho mo sa construction? Isa po akong mason. Nine years na... Mason? Oo. Uh -huh. Okay. So yung dalawa mong anak, nasa iyong biyanan. Oo. Oh, ang asawa mo nasaan? Nasa Saudi, ko, Sir Will. Ang na ba? Bali, two months pa lang po mahigit. Kaalis ah, lang? Oo. Oh, First time? Oo. Oh, yung, ay, bali, dati na po kasi siyang... umalis. O oh, malis. Pero may, ano po kasi siya noon, may punang pamilya. Napangasawa ko po siya, may dalawa po siyang anak. Ah. Tapos, Nung nalaman ko na na sila ng asawa niya sa una, niligawan ko po siya sa Facebook. sa so Facebook, ha? Uh, Facebook lang! Okay, tapos? Mm. Tapos, yun, sir Will, really, nagandam po sa ano niya, sa mukha niya. Tsaka, pin... So, yung dalawang anak, anak niyo, ha? Oo, oh, dalawa. May dalawa ka anak sa kanya? Oo. Oh. Okay. Kali, yung panganay niya, sa una niyang asawa, Nandun sa pamilya nung lalaki. Okay. Tapos yung pangalawa niyang anak na lalaki, si years na po sa sa akin oh. So tatlo ng mo? Bali po tatlo. Ah, okay. So two months lang umalis, bago lang. Oo oh, po. Kasi siya dati na po kasi siyang DH kaya at, mas... ano siya ngayon ang trabaho niya? DH po din. sa Saudi. Oh, sa Saudi oh, baka makita ka sa Facebook, YouTube at sa Jimmy Pinay TV. Magtiim ra sa mo. Mang dito na ako. Salamat, salamat sa lahat, lahat ng Suporta mo sa akin sa lahat ng pagpapalakas ng loob mo sa akin. Nandito lang ako, di ko pababayaan yung anak natin kahit anong mangyari. Yeah, Siyempre, mahirap. Sa dalawang buwan pala eh. At oh, saka katunayan, Sir Will, yung anak kong 3 years old po. Dumidedi pa po kasi. Tapos umalis po yung mami niya. pag po ng baby namin, yung ano, pag niya, wala na yung mami niya kasi natid ko na ako sa, ano, Pag-uwi ko na umaga, yun, hanggang ngayon, <laughs> parang nahihirapan pa rin yung anak ko tanggapin na, kasi dumidedi pa po siya dun, eh. Hindi po namin kasi pinapano yun sa, hindi po kami bumili ng gatas. Bali po pa, sa... Paano siya ngayon? Pa, paano siya ngayon ng gatas? Bali po, nakikita ko po siya nahihirapan, tinutulungan ko na lang. Para nililibang-libang ko lang. Ngayon po kasi naghinto ako ng trabaho kasi yung dalawa nag-aaral. Tapos ako po nag-aasigaso. Pero nag Marlon, bakit mo pinayagan? Ganyan pala sitwasyon ng buhay niyo. Di na may prosigi ka na lang. Kasi po, yung, yung po kasi gusto niya, bago po kami, bago po siya nag-50-50 sa hospital. Tapos, kasi maaga pa lang, nalaman ko na patay ng baby. Tapos sabi sa akin ng doktor, baka raw pati siya. Mapektuhan, magdasal na lang daw po ako. Kaya nung sa ospital may simbahan, bali po, pumasok pa ako doon. Sabi ko, buhayin niyo lang yung asawa ko. Papayagan ko siya sa gusto niya. Tapos yun, isang idlap, imbalita sa akin ng nurse, okay naman. Tapos, di pa nga po pinapapasok sa sa operating room, pinilit ko po, tapos pinagsuot pa ako ng nurse kasi ayoko mawala at asawa kasi, bahala, bahala ko. Kasi mahal na mahal ko yun At is importante, ah, nandiyan ka, kasama yung mga bata. Kasi may mga magulang, hindi na kasama yung mga anak nila. Totally, ulila yung mga bata. Maswerte pa rin siya at maswerte ka. Kapiling mo so, yung mga anak gan mo. Ganun po kasi nangyari sa akin, kaya Will, na ulila. Kaya ayoko mangyari sa mga anak ko. Pipiliting ko po na... Uh, ba, Ilan taon ba kung kata ng asawa mo? Bali, two years po. tapos ako, dalawang taon pa. Pipiliting niya po na ano, magpaalam sa amo niya. Na sa April. Kasi gusto ko pagalis niya. Ay, pagbalik niya, lang ko na po siya. Para um, ano... ano. Ah, sabihin mo. Amang, alam mo yan, mahal na mahal kita. Salamat kasi kahit nung pumunta ko sa inyo, wala akong kasama magulang. Nakaintindi ka sa kwento ng buhay ko. Maraming maraming salamat. Kita mo naman, seven years. Mang, nagigirap tayo ng seven years. Yung two years, kakayanin natin yon. Tiwala lang, saka lagi ka magdadasal. Huwag kang magpapatukso at hindi rin ako magpapatukso. Ako na sa mga anak natin. Maraming maraming salamat at nagporsige ka mga makalis. Salamat mga ingat ka palagi. Mahal na mahal kita. Sino kasama, Marlon? Sino kasama? Ah, ko pa sa buong bundo ang aking dadatila. Hello, Tita mo. Ang po, po kasi ang tawag. Ang dadaan ang tawag. Nanay Stella, op, kayo, tsiyahin niya. Oo, oh, awil Huwag niyo ako sigawan. Tignan na eh. Ano gusto sabihin si sa pamaki niyo? Ah, Marlon, magpapakabait ka palagi at sana huwag mong mababayaan ang mga anak mo para hindi matulad sa iyo. Mahalin mo sila talagaan pabuti. Magpapakabait ka lalo. At huwag makalimot sa ating Panginoon. Salamat din dahil sa babamagitan mo, nakarating ako dito. Nakita ko si Kuya Will! Si Wen! Nakita ko sa personal! Yay! Hey! <laughs> <laughs> ano gusto mo sabihin sa chain mo? um, Maraming maraming salamat kahit minsan lang tayong nagkita simula noon. Yung mga pag pangangaral mo sa akin, tinatandaan ko naman palagi yun. Kasi gusto ko balang araw makapagtapos yung mga anak ko ng pag-aaral. Kaya kailangan kong sumunod sa mga payo nyo. Maraming maraming salamat. Salamat din, kamangkin. Yung mga jacket si nanay. Salamat, Wey!

Naguna, ilang ba anak nyo? Apat! Si mister, Si tatay. Construction! Anong trabaho? Labor, labor. Labor, labor. Mukhang masarap kayo. Parang yung asawa nyo. Kung lagi may bulak sa tenga, no? Lagi. <laughs> Nanay, Estela, salamat po. Salamat A din, Wen! Well. Okay, sige po, wala ka naman! na na Sasayaw! Sasayaw! Pagkali natin, ito po sa ating isang mason sa construction, Marlon! Galing! Marlon! Sampong limo!